Hello, mga Mudragon, meron akong ichichismis sa inyo. Dahil may chismis tayo, isasama natin ang aking mga anak. Siyempre, hindi mawawala sa mga chismisan ang aking bunso na si Iyana at si Iya. Siyempre, present yan. Ayun, oh, may baon kami bag. Lagay ng mga damit at wipes, tissue, alcohol. Yun lang, share ko lang. Present din ang aking makeup artist na si Kyla at ang aking unico iho ay este iha. Charot. Siyempre, habang naliligo ang aming padre Gon at ako'y mag-aayos muna ng aking sarili nang hindi tayo napagkakamalang. Ay, nako, alam niyo na. Napagkakamalang 20 ang anak. Charot. Alam niyo ba, mga Mudragon, na simple lang ako. Makeup, wala yan sa akin. Lipstick, okay na ako dyan. Pulbos, hindi din. Gumagamit pa ako dati ng mga pampaganda sa mukha, eh, mga rejuve-rejuve na yan. Pero ang lala, hindi umiepekto sa akin, mga Mudragon. Ano ba yan? Expired yata yung tinitinda nila. O baka yung mukha ko yung expired. O siya, tama na, balik na tayo sa chismis. O, mga Marites at Marisol, makinig kayo ng mabuti ha. Kung gusto nyo rin ng ganitong chismis, puntahan nyo na lang yung ichichismis kong lugar. Tara na, let's go! Oops! Face check! Pa! Sino ka dyan, Mudragon? Tara na. Late na tayo. At nandito na nga tayo kung saang lugar merong chismis. Dito lang po yan sa Tutuban Center Mall. Tara, pasok na tayo, mga Mudragon. O, mga Mosa, mga Marites, let's go! Sa mga palagi po palang gutom dyan kapag ka namamasyal dito sa Tutuban, meron po mga kainan dito, no? Grabe, ang daming tao.
Pila muna tayo, bili tayo ng ticket. Siyempre kapag may ticket na, pwede ka nang sumakay sa mga rides. Siyempre, unang rides ng mga chismosang maliliit. Ferris wheel ni Kuya Will. Ang bayad po sa Ferris wheel ni Kuya Will ay 50 pesos per ride. Mura lang kasi hindi ka mahihilo sa kanyang ikot. Charot! Ikaw lang mahihilo sa kakatingin sa kanila at kakaantay sa kanila. Kaya bilisan na natin ang ikot at let's go sa another rides! Dito na tayo sa next ride, Carousel ni Aling Rochelle. 50 pesos din per ride. Kaya mura lang kasi ang puputla ng mga kabayo. Charot! Tama na, kakaikot. Let's go sa another ride. Dito naman tayo sa kotse ni Mang Jose na may pailaw ng galing poste. Charot! Ang bayad po sa per ride, 150, dalawang tao na po yun. Okay? Dalawang tao. Dito, kahit walang lisensya, pwedeng mag-drive. Tara, punta tayo sa huling sasakyan ng aking mga Little Mosa at Little Marites. Dito naman tayo sa mga dinosaur. Ang alaga ni Dino, Dino Dinosaur. Dito naman po ay 100 per ride. Medyo lugi sa presyo dahil ang mga dinosaur ay parang walang mga kain dahil ang babagal nila. Mas mabilis pa nga ang chismis ng kapitbahay mo kaysa sa mga dinosaur na to. Ano ba yan?
Oh, eto na, gagamitan ko na ng powers. Pabibilisin na natin ang takbo nila, mga Mudragon. Let's go! Kapit, mga anak! Pero mga Mudragon, hindi lang yan ang mga rides dyan. Marami pang iba. Kaya pwede niyong pagpilian. Depende sa inyong budget. Pero konting tip lang, mga Mudragon, wag na wag niyong dadalhin dyan ang mga anak niyo kung wala kayong budget. Kung hindi, uuwi pong luwaan ang inyong mga anak at maglulumpasay po dyan. No, alam na ang mangyayari. Meron din po sila dyan na parang rides all you can, pero mas okay ako sa Star City kasi pwede mong balikan yung mga ibang rides. Hindi tulad dyan, isang beses mo lang pwedeng sakyan, kaya uwian na, let's go! Salamat sa panonood, mga Mudragon. Babush! God bless po!